Ano ka na doon? Matulog ka na.
Sabado po bukas. <laughs> Wala naman yata.
Sabado.
Grabe ka naman, ma.
Tigilan mo na nga yung gabi noon. Lubayan nyo na yan.
Grabe ka. Napakakahiya sa mga barkada.
Ano nakakahiya? Lubayan mo na yan. Magtayo na kayo dyan. Lubayan na kayo dyan.
Ayan, par. Sayang.
Tumulong ka na din eh.
Huwag kayo tatayo, huwag kayo tatayo. Huwag kayo tatayo.
Uy, ma, huwag daw tatayo, ma. Oh.
Sinusubukan mo ko? Sinusubukan mo ko? Ako pinapaya mo sa kanila.
Uy, tayo na tayo. Tayo na tayo.
Ayan, sige.
Hindi ka tatayo.
Tayo na tayo. Ba't kita ipapahiya?
Oh.
Ito naman. Eh, mahal kita.
Bakit? Ay, pare, baka mamaya.
Par, nagiging pa par galon. Par, nagiging mas ano na, galit na galit na par to.
Oh, grabe ka, tatakwil mo ko.
Paano ba ito buksan? Ano, kay pulutan, baka gusto niyo.
Bakit tumatabi ka pa kayo sa inuman ah? Oh, bakit?
Ano yung iniinom niyo?
Ha? Alam mo kung ano iniinom namin?
Teka. Ano?
Nestea. <laughs> Binibisit ka lang namin. Ikaw tinitingnan ko lang kakayanan mo.
Uy, nakita ko si Galo, ginanon sa likod.
Ma, ito kasi may araw oh.
Ah, sorry naman. <laughs> Mali pa pala.
Bakit?
Wow, sana all.
Masyado ka, mama.
Boy, nakita mo yung galit eh.
Niloloko ka lang namin. Oo.
<laughs> Pag busit na busit eh.
Nung ginising mo, ano yung tsura?
Galit na galit eh.
Paano ano, araw-araw ka na lang. Pero okay lang yan. Ay, ano lang pala eh.
Okay.
Boy, galit mama, magsarili ka daw pag wala ka na sa poder niya.
Ah. Oh!
Brand new, oh.
Yan, para sa yan. Oh.
Ay, ganito pala eh.
<laughs> Nanay ko, Diyos ko.
Uy, January na ngayon eh. Baka maglabas na 16, dapat yung paabi nila.
Ah, oh, ano?
<laughs>
Gusto ba iPhone 16? Gusto pa iPhone 16.
Grabe naman.
Kiss, kiss, kiss mo ako. Sarap, tamis. Ano?
Nagbunga yung paparinig ko.
Oh, sabi sa inyo eh. Parinig ka sa akin ng parinig to na maganda nga daw yung picture na ganyan. Ano, ayan, gustong gusto mo, black pa yan.
Eka palagi. Ako na lang, eka wala. Eka
Oo.
Wala ako nga.
ako eh.
Hindi kasi, di ba, sila, bago sila makuha nila iPhone 15, kailangan may election muna kung paano may mabait, madiskarte, matyaga.
Uy. Tama.
Ikaw, hindi mo na kailangan yun kasi masyado nahirap mo sa akin mula baby pa lang kami.
Uy.
Ayos ah.
Dapat nung bago mag-Christmas para maganda yung picture natin Christmas.
Si mama nag-request. Hirap na hirap na nga, kapagawa lang na to. Eh, saka hindi lang yan. Balik ka. Siyempre, may mga freebies din yan sa Lead Gadget Shop.
Uy!
Uy, magkaka-ano na ako.
Meron kang case.
Oy,
Uy,
Ayan.
Meron kang power bank.
kompleto yan. Power bank!
Meron kang USB-C to lightning cable 1 meter.
<laughs>
Gabi-gabi to.
Meron kang tempered glass.
Uy!
Ay, meron din.
Meron kang case ulit.
Ang dami! Ang dami naman yan!
Meron kang AirPods.
Ay.
Meron kang adapter.
Oy.
At meron kang watch.
Ayan, meron kompleto.
Grabe!
Nakakarilo na ako.
Dami! At yan, lahat yan, eh, previous lang yan ng Lead Gadget Shop.
Pala to.
Kaya, ayan, deserve na deserve mo yan, mama.
Galing naman ang Lead Gadget. Sana all.
At,
Susuot ko na to mamaya pagtulog ko.
Pero pwede na kami uminom na totoo.
Saya. Oo, sige, inom lang kayo. Mga ganyan kasi dapat mag-anti-stress kayo.
Oh.
Mag-relax kayo.
Uy! Ba't ka,
Uy!
Puro may relax pa yan.
sabi mo kagabi, kung gusto ko ma-relax, ibubimba na ako ng bahay.
Tulog lang ako. Hindi, masyado pressure mo mag-edit. Diyos ko, kahirap-hirap.
Uy! Ay, wow. Happy ka?
Meron na ako iPhone.
Ha?
<laughs> Gaganda na ako lalo sa picture. <laughs>
Si Ma'am.
Alam mo naman ako, picture lang ang aking happiness.
Ah, okay na yan.
Thank you.
Ha?
Sige, mag-enjoy lang kayo. Oy, yung pagbabalik ni Sir Ads, pakainin mo ng pakainin yan. At na-miss natin yan.
Uy. Oh, mama.
Oh, si Kojak! <laughs> Si Kojak, ah. Enjoy lang kayo. <laughs>
Ay.
Hindi na ako papasok sa loob.
Yung kalat, ako na uli magliligpit. Bukas, oh.
Aba?
Hindi, eh, hiling ko lang sa'yo, baka
Pwede na ako.
Oh.
pwede ba tayo mag-selfie sa bago mo iPhone?
Ay, oo na.
Yeah! Gusto mo ba yung 0.5?
Oo.
Tara, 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 tara. Ma, talikod mo, talikod mo.
Ayan. Oh. Wait lang ha.
Yeah!
Ayan.
0.5 mo yan, ma.
Ayan.
0.5 mo yan. First 0.5 mo yan.
1, 2, 3.
1, 2, 3.